To this palamig mga ka-super cucumber lemonade. 5 isang baso. So baso-baso tayo ngayon para mabilis lang. Na kailangan ng plastic dito na lang. Ayan. Sarap. At konti lang yelo muna inano namin kasi maaga-aga pa. Pero pag may bumili, lalagyan namin ng isang pirasong ice cube para super duper lamig. Ayan. 12 pa lang pero nagtimpla na ako kasi nga super mainit ang panahon. Pag may bumibili <laughs> din ng 5. Pahingi nga ako ng 5. Nilagyan ko ng lemon. Oh. Wala kasi akong cucumber, kaya lemon lang muna. Mamaya pupunta ako ng market. Bibili din ako ng mga palamig flavor, tapos bibili ako ng cucumber tsaka lemon para lagi tayo meron dyan. Kahit dyan lang. Ito half lang to. Kaya dito to, oh, ang dami na rin nagbilihan. Tsaka kami, libre inom-inom na kami dyan. Ah, diba? Super, super mainit ang panahon. Kaya kailangan magpalamig. 5 pesos lang, oh, diba? Ang laki na, oh. Sa palengke, 10 na yung ganito. Sa Rosejam Minimart, 5 lang. O, diba? Kung gusto naman nila yun dun sa plastic, yung mga bata kasi gusto yung dala-dala, no problem naman. May imbudo tayo dyan. Okay, yan lang. Bye-bye. See you tomorrow sa ating next palamig.
For today's palamig mga ka-super, sagot gulaman naman tayo. Ito yung ating gamit, sagot gulaman. So meron tayo itong sago at gulaman. White lang yung ginamit ko, wala kasi ang black. Magiging black din yan. At ayan, lalabas na natin to. 10 piso naman ito, isang baso kasi nga mayroon tayong sagot at gulaman. Yan, lalabas na natin to. Napakainit sa labas. Sago, masarap.
Ayan na ang ating sagot gulaman. Small cup 5, big 10. Ito yung big, oh. Diba? Kami na agad ang una. Pero may bumili na isang 10. Sarap. Sarap lalo pag may sagot tsaka yung gulaman. Sarap. Ito yung 5, 10 ounce. 12 ounce yung 10. Okay, so sagot gulaman kayo dyan. Murang-mura lang. Dito sa Rosejam Minimart. Wala pa yung ice cube namin. Ang ginagawa ni Super A, madiskarte din. Gumawa ng buong yelo. Lagay dun sa rep. Lagay din dun sa Selecta. O di may nagamit kami ngayon. O, diba? Salamat. Kami libre inom-inom na. Grabe. Dami namin naiinom ngayon ng mga drinks dahil nga napakainit. Walang pasok ang estudyante kaya dito si Ate Chel. Mamaya lalabas kami. Yan. Break time ni Super A kaya ako nandito. Gulaman kay Chan. Gulaman kay Chan.
Bye-bye.
Grabe mga ka-super, ang benta ng sagot gulaman natin for today's video. Pangalawang timpla ko na to. Umalis ako kanina, pagbalik ko, ubos na. Sabi ko, wait, magtitimpla pa ako. Ano sa inyo, be?
Pwede po pa na nito?
Nang?
Gulaman pa.
Diba? Isang Petchel daw ng sagot gulaman. <laughs> Ayan o. Oh, titakalin natin kung ilan naaabot. Yan. 50 pesos with free ice. <laughs> O, diba? <laughs> Parang nagmang inasal. Sana ulit na lang natin. <laughs> Thank you. O, 50 pesos. <laughs> Sarapan sila sa sagot gulaman ni Madam SD. Siyempre, with love yan. Made with love. Aga pa nga eh, 7 mamaya dahil pa magbibilihan. Init!